Kamusta naman yung pagkakabitbit ni Diwata dun sa cake? Ginawang notebook. <laughs> Ayan ang kwento dyan, mga kapatid. Yung babae po sa picture ay ang unang ginang ng San Pablo City sa Laguna. Siya po, ang tawag sa kanya ay si Mayora Jem Castillo. Asawa po siya ni Mayor. Ano na nga, nako, nasa dulo na ng dila ko. Basta asawa siya ni Mayor. <laughs> Mamaya maalala ko rin yung apelyido. Ayan ha. Siya po, si Jem Castillo, dati rin siyang celebrity. Ayan ha. Dati rin po siyang celebrity. And ang kwento niya nga sa amin, Mayor Amante. Ayan, Mayor Amante ang pangalan ng asawa niya. So, asawa siya ni Mayor Amante. Ang kwento niya sa amin, dyan sa viral photo na yan, hindi siya yung nagbigay ng cake. Pero nakabihis siya kasi meron siyang isang event na dadaluhan, and since nasa Pasay na rin siya, sabi niya, gusto niyang makita si Diwata dahil fina-follow niya sa social media para magbigay lang ng simple token niya dahil marami siyang napapasaya and para tulong na rin sa kanyang growing karinderya. So nung nakita nitong si Diwata yung sasakyan at bumukas ang pintuan at nakita niya nga itong si Mayora Jem na posturang-postura, nagtatakbo daw si Diwata habang bitbit ang cake. Eh di syempre, inabutan ng token. Ayun, sa sobrang tuwa <laughs> ni Diwata, inipit <laughs> yung cake na gano'n. Tapos nagpicture silang dalawa. Sobrang happy lang niya. Eh, ang dami kasing nagbabash dito kay Diwata kasi bakit daw ginawang ganyan yung cake. So, yun po yung dahilan na nasobrahan lang siya sa happiness at sa tuwa kaya nagkaganyan yung cake. Yun, ang kwento ni Mayor Jem Castillo. Well, not actually, Mayora. Ayan, unang ginang ng San Pablo City sa Laguna. So, yan yung kwento behind the viral cake photo ni Diwata.